Hello guys, sugod market kami ngayong araw na itong Lunes na super duper ulan. So bago kami dumiretso ng market, naghatid muna kami ng labada. E paano ba naman hindi ako susugod sa market? Wala na kayong panindang frozen items, wala na rin gulay, wala na rin bigas. So no choice. Mabuti na lang hindi masyadong ganong kalakas. Sana naman wag lumakas. Yan, mamadali na kami kaya let's go. Unang stop dito sa frozen items. Ang dami naming order ngayon sa frozen items kasi naubusan kami ng mga hotdog. Kasi nga nung Sabado Linggo, puro sila sopas kaya naubos ang hotdog o mga tocino kaya yun. Ang lakas ng ulan, guys. Diba, ang dami kong shield. Diba? May towel na, may sombrero pa, mayroon pang balabal. Ang ulan. At wala akong masyado nabiling gulay kasi yung suki ko hindi rin namalengke. Dito naman kami sa ano, mantika. Ang mahal pa rin ng linaw na mantika, no? Kaya mas mabenta sa tindahan yung labo. Pang 40 pesos yung isang bote ng gin. 60 naman yung linaw. Yung 1.5 na linaw, oh, may hell. Yan. Yung si Indoy. Mga asin at harina lang naman dito, mantika. Ayun. Wala nga sila kasi dito tuyo. Maghanap ako ng tuyo, tsaka itlog maalat, wala din sila. <laughs> Sugod talaga tayo sa market kahit ba bumabagyo na para mayroon lang tayong paninda. Mayroon lang ilan-ilan na natira doon sa bahay, sa tindahan, yung gulay tsaka frozen. Hindi ako susugod ng ganito. Lakas ng ulan. <gasps> Salamat, nakarating din ng safe ang madati. Yan. Wow. Mantika. Guys, si ate oh, kariband, sana all. Ganda talaga pag naririban yung color. Nagpupusyaw siya eh. Diba? Diba dilaw yan?
Oo.
Oh, diba? Reband na kaming dalawa.
Salamat sa sponsor.
Tingin ka nga din dito, ate. Oh, diba?
Salamat sa nag-sponsor.
<laughs> Iba talaga pag naka-reband. Oh, diba? Sana.
Mga, ano na.
Pero sa tayo ng color, <laughs> nasa baba na yung color.
Pero sa'yo kasi meron pa. Yung sa akin kasi dito sana yun.
Pero parang ano din naman, blondie, blondie din.
Pinakulayan ko talaga to.
Ah, kaya pala eh.
<laughs> Nag-add lang ako.
Ayun dito sa tuas.
Oo. Kasi di ba?
Mga pangasawa ng mayaman sana.
Asawa na?
Duty-duty na nga ang Madam Negosyante. Nag-out ng ating Super A na bagong reband. Yes, sana all, diba? Ah, first na kami rebonded ang hair. Ang pangasawa ng wala na eh. <laughs> Pag-gift ko yun sa kanya, yung sabi ko pariban ka kasi nagpariban nga ako, diba? So, dapat siya din. Or maganda mga tindera dito sa Russia Mini Mart, oh, diba? So anyhow, evening duty na nga tayo. So nagsisend ako ng order kay Puregold. Dami nating order. Para bukas naman to COD. Anilista to kanina ni Super A. 50. Yan lang.
32, 40.
Ah, yung
Ilan? Ilan po? Tatlo? Tatlo. Okay.
alam mo ba yung mga presyo sa dati?
Mm.
Medyo mura kasi. Yung short na yung presyo sa'yo, 625 lang dito.
32 plus 92. 92.
Tapos yung sukat mo lang pa. Thank you.
Nagdadatingan ng mga bumibili, guys. Ikot tayo dito sa Rosejam Mini Mart. Maulan pa din. Basa-basa pa din ang ating sa. Yan, nauubusan na tayo ng karton na panapin. Bukas pa yung delivery natin, kaya bukas pa tayo magkakarton. Dami nga nanghihingi ng karton, kaso ginagamit din eh. So yan, basa-basa pa din. Paubos na yung ating gardenia. Bukas ang dating ng ating gardenia. Wala tayo ngayon muna Graham bar kasi hindi pa tayo nakakagawa. Oo. Ang ating mga soft drinks, ang ating mga school supplies. Marami pa rin bumibili ng school supplies kahit suspended ang pasok dahil nga marami pa rin silang ginagawa sa loob ng bahay. Oo, pag walang pasok, marami pa rin ang ginagawa. Pag ganito, humihinto yung ulan. Nagbibilihan talaga mga tumers natin. Kaya alert, alert ang madam. Wait lang. Chika siya. Ikot ulit tayo dito, guys. Ang ating mga delata section. Wow. Marami na tayong uwang-uwang din. At ang ating mga non-food section. Yan. Chicheria. Bukas, darating na yung ating delivery. May order din ako kay Emilio Smart. Inaantay ko hindi dumating. Yan. Oh, chicheria natin. Talagang nalilimas ang ating mga chicheria. Yan. Basa-basa lang dahil pusa dito sa harapan. Yan. Nagkaroon na tayo ng gulay-gulay, gulay-gulay. O, bigas natin. Ating mga noodles. Mabili din to pag maulan. Noodles, cup noodles. Ating itlog. Nako, wala akong XL na itlog kasi wala din silang itlog pa. Nag-aantay pa ako ng XL. Yan. Ating mga condiments. Okay. So, tinda-tinda tayo para makarami. Let's go, sa go. Yan lang. Bye. Thank you for watching. Happy maulan day. Bye. Ingat.